Hello mga besh! Tara samahan niyo ako dito sa isa sa aking favorite na restaurant dito sa Victoria. Ang cool kasi nung nilalako nilang ganyan yung pagkain, yung mainit-init pa, tapos mamimili ka ng mga gusto mo.
Oh, I want that.
So, iikot-ikot sila na may ganyan, tapos mamimili ka, sasabihin mo lang kung gusto mo.
Yay.
Tapos ililista nila dyan sa maliit na papel na yan, lahat ng order mo.
Habang naghihintay kami ng ano, ito ang favorite sa lahat. Ang spring roll na ang ano niya eh, shrimp. Okay. Lopang pa more.
Crispy sa labas, juicy inside. Siomai yata yung pinakamasarap dito ito. Ang ganda kasi oh, ang laki-laki, sarap. Fabian ang anak ko, shrimp dumpling. Ang sarap-sarap nito.
Puta na. Ayaw pa kuha ito visit.
Pasaway itong dumpling na to. Ayun oh. Ayaw, nakarap dapat yan dyan eh. Kulit oh. Ay, sarap ang juicy-juicy.
Mga favorite ko. <laughs> Lahat favorite eh. Favorite talaga to. Promise.
Ayun na, oh my God, tingnan nyo, napaka-juicy. Kaso natatanggal yung ano, eggplant niya, pero masarap siya, promise. Chicken feet, ooh, sarap. Grabe ang lambot niya.
Kailangan kamay ito.
Ang sarap niyang kainin kasi ang lambot-lambot niya talaga. As in, halos matatanggal na yung laman dun sa buto. Grabe, ang sarap. Tingnan niyo, oh. Approve talaga tong chicken feet na to.
Ito pa. Ito try ito mga best. Masarap.
Hirap ba? Hirap ba? Kabayin mo na lang.
Ooh, sarap. Butchi. Sarap.
Uy, ano to? Galit-galit muna? Ganon? Ang tatakaw. Hindi, ang sarap kasi talaga siya. Kung presyo pag-uusapan, affordable naman siya. This place is located at Uptown po. Malapit po siya sa Walmart, Best Buy, at nasa ilalim po siya ng Red Lion Hotel.
No, I don't know the name. It's just like the sweet custard thing. It only available every Saturday. Custard, sweet custard thing.
Oh, no, no, we don't have that. Only weekend, yeah. Only Saturday, Sunday.
Every weekend.
Sayang naman, hindi siya available. Favorite ko pa naman yung custard bun na yun.
Ooh, rice. Fried rice. Ladies first. <laughs> Bakit pa nilagay dito? Dapat sa bowl to. Ang bobo mo, Meg.
Sorry naman, nakalimutan kong ilagay sa bowl, kaya dapat ilipat ko na lang sa bowl para makain ko naman tama.
Ah.
Dami na isang batalyon tayo, tatlong sasakyan o apat.
Panalo. Siomay nila ang laki oh. Ito yung gusto ko ma-achieve na siomay.
Kahit stress ako pag may
Kinain lang nila naman. <laughs> Hindi nila yung ano.
Eh kasi po hindi nahuhuli ang talong.
Ay nako, huwag kang ano dyan.
Guys, kunin niyo na itong shrimp.
Oo, kakainin ko yan. Huwag ka mag-alala.
Ilagay mo yung shrimp.
Ninakaw yung ano ko, pinalitan nito. Tapos ninakaw niya yung akin.
Swap nga!
Lapde itong batang to eh. Mauumit eh.
So ito na nga yung steam version ng custard bun na gusto ko.
Ano na
Mas gusto ko pa rin yung hindi steam.
Mahinang nila lang itong mga to. Hindi nila naubos oh.
Hindi nagpipigil lang.
Hindi, nag-intermittent na kami. Hindi na kami masyadong malakas kumain.
Alam mo, kaya ako saktong kain lang kasi marami
Cheat day lang kami.
Ano ba maganda?
pa tayong kakain.
Kaloka. Kaya na pa kami ng konti dito, pero wala pa akong nakikita kahit isang Pilipino. Yung totoo. Ba't ganun? Di ba sabi ko sa'yo, mapapicture kayo sa parliament? O wala na mapapicture sa inyo dyan. Totoo.
3, 4, and 6. Yeah, 3, $4.
I'll pick this that. Balik na kami <laughs> kasi yung aming ano, sasakyan hanggang 401 lang, eh 402 na. Yung totoo. Mananakbo na lang kami. Bahala na si Batman. Good luck.
Semplang to. Promise. Semplang to. Ting, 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 ting. Semplang to.
Saway talaga eh. Oo. What?
Yata ni Kuya dito eh sa.
Oo, kuya.
Oo, totoo talaga.
So it looks like we're out of the ground beef, but we do have like a carne asada beef.
Eh, mama.
Sana maging okay si Kuya.
Ano nga eh.
Alam mo, nabawasan yung lungkot ko kasi mas
Kasi nakatulong ka.